So eto na nga, mga HubbyBees, today is gonna be a very busy day for me and Hubby David. Marami kasi kaming errands na kailangan gawin ngayong weekend. 9 a.m. pa lang ng umaga, umalis na kami ni Hubby David. Maaga kasi ang class niya sa Academy of the Performing Arts, kaya kailangan na naming umalis. At eto na nga, nakarating na kami sa Academy of the Performing Arts. Dito nagtuturo si Hubby David at ang course na tinuturo niya ay Diction and Lyric Analysis. Hintayin ko lang matapos ang class ni Hubby David at habang nagtuturo siya, nag-Mobile Legend muna ako. At eto, hindi talaga ako nakatiis. Sinilip ko talaga siya habang nagtuturo. Passion din kasi ni Hubby David ang magturo kaya naman super support ako sa kanya. And after ng class niya, kinakailangan naman namin pumunta ng Parañaque para umattend ng 18th anniversary ng Swiss Dental Clinic. At may pa-charity event yung may-ari na si Doc Anna. Mamimigay siya ng mga toys at saka mga school supplies sa mga bata. Nag-invite siya ng mga 150 to 200 kids sa may area nila. At natutuwa kami na nakasali kami sa event na to. Nagpakain kami sa mga bata ng Jollibee. At eto si Hubby David, kinantahan niya ang mga kids ng isang song. Maya-maya nga lang ay dumating na ang mga Jollibee Chicken Joy at spaghetti. Sobrang excited kami na i-distribute ito sa mga bata. At syempre, tuwang-tuwa rin ang mga bata at excited na excited na kumain ng Jollibee. Matagal na namin gustong gawin ni Hubby David ito at nagpapasalamat kami kay Doc Anna ng Swiss Dental Clinic na binigyan kami ng chance na makasali sa event na to. Nakakatuwa na makita yung mga bata na sobrang saya talaga. Nakakataba ng puso as in. After ng charity event, kinakailangan naman namin ni Hubby David na pumunta ng mall para bumili ng surprise para kay Ate Rose. Mababa kasi ang memory ng current phone ni Ate Rose tapos hindi pa masyadong maganda yung quality ng video. Pero bago kami bumili, dumaan muna kami sa barbershop para magpagupit. Medyo mahaba na rin kasi yung buhok namin. After that, eto, nakahanap na kami ng bibilihan ng phone para kay Ate Rose. Priority namin ang magandang quality ng video at saka mataas na storage ng phone para kay Ate Rose. Alam nyo, kami talaga ang nag-push kay Ate Rose para mag-vlog kahit na mahiyain siya. May mga pangarap kasi siya para sa pamilya niya at kahit sa konting paraan, sana makatulong kami ni Hubby David. At eto na nga, nabili na namin ang phone at excited kami na ibigay ito sa kanya. On the way home, nag-isip kami ni Hubby David kung paano namin isusurprise si Ate Rose. Chinat namin si Justin na abangan kami pag-uwi namin para makapag-video siya. Naisip namin na kausapin si Ate Rose ng masinsinan at saka seryoso. Yung tipong parang may kasalanan siya para kabahan siya. At para hindi siya mag-expect ng surprise, diba? At maya-maya nga lang, hindi rin ako nakatiis. Nabanggit ko na rin kay Ate Rose yung aming surprise para sa kanya. Grabe daw talaga ang kanyang kaba kasi akala daw niya may nagawa daw siyang mali. Sobra-sobra raw ang tuwa ni Ate Rose kasi napakaaga daw ng papasko namin para sa kanya. Sabi ko wala na siyang 13th month sa Pasko, char lang. Nakakaloka si Ate Rose, ayaw daw niya munang gamitin, baka daw masira. At hindi rin daw niya alam kung paano gamitin. Sabi ko halos pareho lang din naman yan ng current phone niya. Sabi ko sa next na pag-uwi niya, ibigay na niya yung old phone niya sa kanyang asawa. At dahil dyan, excited na daw ulit siya magbakasyon sa bagong taon. At bago kami magpahinga ni Hubby David, nakipag-bonding muna kami sa aming dalawang babies. Sobrang napagod kami ngayong araw na to but at the same time, napaka-fulfilling. Magaan sa pakiramdam at I'm sure makakatulog kami ng mahimbing.